Good morning, mga kadyang. Have a nice day. Welcome to my channel. Ay, mga kadyang, <laughs> okay na.
Eh, magkano ano mo?
Ha? Okay lang, bilangin natin yung mga bote mo. Ay, na piso bote sa akin. Bilangin natin. Ayan, pasukin natin. Tayo sa mga suki natin. Bote. Puro bote. Yan, may plastic eh. Dito tayo sa main road, mga kadyang. Yan. Ayan. Tayo dun sa kabilang street dyan. Papasok tayo dyan. So marami tayong suki dyan. Ayan, mga kadyang. Bilangin muna natin to. Let's go. Puro ata. Ayan, lata. Lata, lata. <laughs> Mga kadyang, dami lata. Hey, sir. Ayan, mga kadyang, antay lang natin yung suki natin. At kinuha niya pa yung ano, kalan. Bibintawan niya pa daw yung ano, kalan. Antay lang muna natin. Ha?
Kayang buhatin.
Asan?
Tulungan mo dito sa ano, sa laundry, oo.
Sa loob? Nasa loob? Sige, sige, sige. Meron. Pasukin natin, mga kadyang. Pasukin natin. Ano? Yung kalan. Bigat daw.
Ito, kuya, oo.
Pasukin natin, mga kadyang.
Ito, ito sa ano.
Ah, gas range. Akala ko kalan lang na ordinary.
Ay, hindi.
Tapaludo rin to. Kinukuha ko rin to. Kasi kinukuha ko rin tapaludo. Kaya lang ha. Gas range pala ito.
Oo, para makapaglinis ako dyan, kuya.
Sige. Nakakuha tayo ng gas range. Ikot pa tayo dun sa kabilang street, mga kadyang. Kaya natin buhatin ito. Medyo mabigat, mga kadyang. <laughs> Bigat. Hindi nagkasya sa timbangan. Mabigat ang gas range. Antay lang natin, mga kadyang, ang ating suki. May kinuha pa siya dun sa taas. Sa taas. May kinuha pang kalakal doon sa taas nila. Second floor. Yan. Dito tayo sa main road, mga kadyang. Main road.
Ayan ang panahon natin mga kajunk. Medyo maulap siya, may araw siya pero maulap yan. Ay, ito pa.
Pwede ba yung 4?
Ang gagawin ko ng piso yan, madam. Ira-round off ko na sa piso ito ha. Bali, apat oh. Gagawin ko ng lima. Yan. May 45 ka. Ah, kajunk, papunta pa tayo dun sa dulo na yun. Puro suki natin nandiyan sa dulo. Tsaka dito, pasukin natin ngayon yung dito. Ayan, para makuha natin yung mga kalakal nila dyan. Kasi yung nakaraan, doon tayo sa may kabilang street. Isang street pa lang, napuno na tayo. <laughs> Kaya, ayan. Puntahan natin dito. Sayurin natin yung mga suki natin dito. Ayan. Ayan, tayo dyan. Marami ng kalakal dito. Ayan. Let's go. <laughs> Matagal talaga tayo. <laughs> Sabi, konting pasensya lang.
Hoy!
Mga suki natin. <laughs> Sabi, mga suki natin, bakit ngayon ka lang daw?
Ngayon ka lang.
Ayan, may kanta yan, bakit ngayon ka lang? Sino ba kumanta niyan? <laughs> Si ano? Si...
Kuya, haba ng bakasyon.
Oo, haba ng bakasyon. Ang dami na tuloy buti.
Ilan yung Alfonso, ilan?
Ha? Alfonso, sige. Sige lang. Sige lang. Ayan, pila-pila yung mga suki natin. Nakalabas na yung mga kalakal yun.
Bakit ngayon ka lang?
Oh, bakit ngayon ka lang daw? Ha? Ay, baka kagatin ako ng ano mo dyan, bantay. Mahirap yan. <laughs> Takot tayo dyan sa bantay. Ito, may Durabox. Oh.
Oh, sayang din naman.
Durabox, ito mga bakal.
Yan pa, yan pa.
Ay pa. Isama mo na dito para isang timbang lang. Okay, okay na, mga Durabox, ha?
Dito po yan.
Oo nga. Ayan, ha. Ay, nababasa nga eh. Nababasa nga. Ayan.
May nabili nga doon na
Oh. Plastic lata. Oh, tumatakbo pa yung isang lata. Ano yan?
ano daw yung lumalabas na
Takbo, ito, mga bote. Doon. Ayan. Ay, standby na. Ito, mga bote, plastic.
Bawat kanto ayun meron.
Kaya nga. Bote.
Hotdog!
1, 2, 3. Oh, 10. 10 yung bote.
Mga 20 kilos yan.
Ha? Uy, mga plastic. 20 kilos? Ah, grabe kung 20 kilos to. <laughs> Bawal lang kasi. Bawal lang. Parang katulad din doon sa kabila eh. Doon sa kabila. Isang street lang doon, puno ako doon. Oh, puno.
Eh, ikaw lang talaga inaantay gawa
Ay, Bibi! Ang cute ni Bibi! Uy, ito.
Uy, mga 1.5. Alisin ko lang, bossing, oh. Sige, bossing.
Oo.
Sige, bossing. Eh, ibigay ko lang sa kanya. Ibigay ko na lang, oh. Sige, sige. Oo. Yan, daming bote. Yan, daming bote. Mga 1.5. Puntahan natin doon yung suki natin sa dulo. Meron pa raw doon. Baka marami ng Wilkins siya. Nag-iipon ng Wilkins siya, di ba? Oo, Wilkins. Yeah. Mga kadyan, ang dami natin kalakal dito sa mga suki natin dito. Ayan, tayo lang ang inaantay. <laughs> Ayun po, nandun. Ang dami, hili-hili raw hanggang sa dulo pa. Hindi pa natin napuntahan. Ayan pa, si Madam, oh, meron pa dito. Ayan. Ayan, puro bote, mga kadyan. Ang daming bote. 1, 2, 3, 4, 5.
Paabutin ko sana 100 yan eh.
1, 2, 3, 4, 5, 20. 25. 25. O, gawin mo ng 26. May bubog kang isa at saka plastic.
Pambili ko ng pagkain ng pusa.
Uy, si Mimi, oh, iba oh. Tingnan mo, ibang klaseng pusa, mga kadyang ko.
<laughs> Chichi!
Ayan, ganda oh.
Pusa ng bayan namin yan dito.
Ah, ang ganda oh.
Pusa ng kalye namin yan.
Ano yun? Ang ganda ng mata, no?
Chichi!
Ang ganda ng mata.
Chi! Tingin ka daw sa kanya, Chi.
Ang ganda ng mata. Hindi nangagat. Ayan, ganda.
Hindi. Bait yan.
Ang bait pala. Ang ganda ng mata mga kadyang.
Chi!
Ayan. Ah, blue.
Bili natin cat food, ah.
Nagbo-blue ang kulay ng mata niya.
Mata.
Oo.
Ayun yung mga kaibigan niya. Ano, nakakulong pa, oh.
Ah, isa lang yan. Isa lang yan.
Hindi, ayun pa.
Ah, marami yan?
Tingin ka.
Oo. Saan?
Tingin ka, ayun, nakakulong.
Ah, yung ano.
Oh, ayun sila, oh.
<laughs> Ay!
Diba? Oh, nakita mo.
Oo, oh, mali ka.
Oh, di ba? Lalaki na nga.
Lalaki.
Oh, hindi ko pa pinakain.
Tayo natin yung suki natin sa dulo, mga kadyang. Sa dulo may suki tayo dyan. Ayan, mga kadyang, let's go. At nakuha na natin yung mga ibang kalakal ng mga suki natin. Ito sa dulo na lang. At sa dulo meron doon. Suki tayo. Be, may mga kalakal ka, be. Wala, doon na dito po, boy.
Ayun nga.
Wala, kala.
Ayan.
Labas mo na dito po, boy. Labas mo na, boy.
Ha?
Labas mo na. Labas mo na yung mga bote.
Langya, ito pa. Madami-dami to yan.
Sige, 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 sige. Sige.
Oy, Jesus.
Sige, okay, nalagay mo dyan. Okay, Oo, sige, sige, bilangan natin.
Ito pa mga bote yan.
Ito, may mga plastic pa.
Dalawa dami.
Oh. Uy, may 1.5.
Ano mga Ranson? Yung bote. Bakit, kuya?
Yan, na tayo. Ha?
Kuya,
Nagbablog ka?
Ha?
magbebenta rin ako, kuya.
Okay, sige, madam. Labas mo, madam. Labas mo. Ayan, dami. Dami kalakal dito. Ang dami. Ang dami kalakal. Oh. Ito, puro bote. Ay, plastic din.
Hindi.
Plastic.
Halo yan, kuya.
Ano, sige, sige.
Iniwalay ko lang yung mga
Oh. Kadami. Ayan. Sige, ako na maghiwalay, madam. Ako na bahala dyan. Hiwalay natin mga bote saka ano, plastic, lata. Ayan. Ayan, suki natin. Ayan. Papunta pa tayo dyan sa dulo. Meron dyan. Suki pa tayo dyan.
Sa section 10.
Ah, wala. Sarado sila dyan. Dito, yung kabila si nanay dito. Baka meron magbibinta yun doon.
Yun doon, doon, doon.
Oo nga, oo nga. Puntahan ko yun doon kasi baka meron doon.
Sa dulong-dulo.
Oo, dulong-dulo.
Yun dito sa kabila din, wala.
Dito, yung nagbibigay sa akin ng Wilkins, wala. Si ano pangalan?
Sa saan?
Ah, oo. Ayan. Eh, marami na raw siya nasa lubong ko yun. Marami daw siya. Marami daw siya.
Ngayon, punta, oo, ang tagal mo kasi hindi napunta doon yun.
Marami daw.
Pero kalarosan wala.
Ah, sige, sige. Papunta.
Patay kasi papa niya.
Ah, sige, sige. Papunta ako doon. Kaya Oo.
Kuya Robert, yung sa panod, yung sa barangay.
Ang tanod? Hmm. Ano, stroke?
Hindi ko lang alam.
Ay, mga kadyan. So, okay na. Mga plastic. Oo, punta na lang ako doon. Sige, salamat. Salamat. Ayan, dito tayo sa kabilang street, mga kadyan. Papunta tayo dyan. Masukin natin dyan sa dulo. Inano na tayo. Natapos na tayo doon sa kabilang street. Ito naman. Antayin natin si... Ay, cute, cute baby. Oh, ayan, oh. Hi, hi. Bye. Ay, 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 baby. Antayin natin yung ano, suki natin. Maglabas ng kalakal. Ay, mainit na mga kadyan. Super init na. Super init. Suki.
Achoo!
<laughs> Ayan, dami na. Dami na, dami na. Naipon na, naipon. Naipon na, naipon na. Anim.
Yan nandun ko sa sabi ko.
Ah. Sige. Ang dami. Ang dami, 1.5 lata, plastic. Yan. Ito, may mga Wilkins pa daw. Wilkins. Ay, meron pa daw sa loob, kabilang unit. Mga kadyan. <laughs> May dito mga kadyan. Yan, let's go. Timbangin natin to.
Ayan, sobrang init mga kadyang. Napapaos ako. Sabi niyo. Kinuha ng suki natin yung Wilkins. Ayan, ni Buboy. Oh. Ayan. Eh, Buboy, lagay mo dyan, Buboy. Anim lang yan, Buboy. Yan lang, lahat. Ha? O, sige, lagay mo na dyan. Oo, ha? Saglit lang. Anim. Wala na, Buboy. Wala na, mga bote. Wala. Wala na mga bote. Sige. Ayan, suki natin. Mga ano, mga planggana, galon. Ito, suki natin dito. Wala siguro dyan. Ang tawag natin, wala, wala lumabas. Okay. Ito.
Ewan ko po.
Ah. Sick. Ano? Monoblock kasi ito. Ito. Hindi, nakukuha ito ang ganito.
Ay.
Ayan.
Sige na, ayan nyo na po. Ano na lang po yung sa gilid.
Monoblock kasi, pipiliin natin monoblock. Ito monoblock.
Akin na po yung ito.
Ha? Ay, di ba na yan bibinta?
Kagaya po ito ng mabasahan.
Akala ko ibibinta mo.
Hindi po.
<laughs> Sige.
Nilagyan ko lang po ito.
No, sige. Okay lang. Ang dami ng kalakal mga kadyang. Ito. Ayan, hili-hilira ang kalakal.
Kalakal ko hindi pa napupuno eh.
Ha? Ano?
Kalakal ko hindi pa napupuno.
Punuin mo na.
Pinupuno ko nga, hindi kaya eh.
<laughs> Hindi kaya. Ayan, kaya. Buhatin mo natin. Ha? Ah, na-busy. Ito pa, ang dami pa natin bubuhatin mga kadyang. May mga planggana, galon. <clears throat> Pause na ako mga kadyang. Mga monoblock. Wilkins, mga bote.
Sayang din ang 500 pag hindi ko naipasa to eh.
Pause na tayo mga kadyang. <laughs> Nagpapatay na. Hindi tayo makapagsalita ng maayos. Ah. Pause ako ngayon, ngayon lang to mga kadyang. Kaya pause ako. Ayan, let's go na. Bubuhatin natin to. <laughs> Let's go. Ayan. <clears throat> Init. Uy, mainit na, mainit na. Ay, ito na lang nawasin. <clears throat> Ito na lang nawasin. Bubuhatin natin. Ay, iba na yung ano ko, boses ko. Napaus na tayo. <laughs> Ano ba yan mga kadyang? Yan, let's go na. Buhatin natin to.
Dami na.
Lumang luma na.
Kaya nga eh. Ayan, may mga Durabox tayo mga kadyang. Single washing. Ayan. Ayan, cool pan. Tawag dyan. Ayan ah.
Yeah, marami sa amin ganyan ya.
Dami natin Wilkins.
Yeah.
Ay, ito pa, punong-puno na tayo mga kadyang. Ayan.
Yeah, maraming Wilkins sa amin. Diyan ah.
Ah, kunin mo, busing.
Sa pangalawa.
Kasi pauwi na ako, papuno na ako kasi. Yan. Kunin mo, busing. Yan, pupuno na tayo mga kadyang. Ito, may makakuha tayong electric fan. Dalawa. Ito. Mga planggana, galon, yero, kalan, sari-sari. Yan. <laughs> Puno na tayo mga kadyang. Kunin lang natin yung ano, timbangan. Iba na yung boses natin. <laughs> Transform ng boses ang boses. <laughs>
Kunin ko lang ba?
Ah, sige, sige. Transform. <laughs> Hello. Hello. Ah. Okay, okay. Ah, kunin natin ito. Timbangan natin. Saka yung barya natin. Ah, let's go na mga kadyang. Eh, kamadahin natin yung mga nakuha natin kalakal. At punong-puno na tayo. And let's go. Mga kadyang, kamadahin na natin itong mga nakuha natin kalakal. Ayan, punong-puno na tayo mga kadyang. Meron pa tayong ano dun. Meron pa tayong gas range doon. <laughs> Siguro balikan na lang natin yun kasi baka hindi na natin kayanin ikarga dito. Ayan, meron kasi tayong Durabox saka single washing dito. Eh, baka hindi kasya dito sa ano natin, sidecar. Balikan na lang natin <laughs> yun. Ito muna ikarga natin mga kadyang. Ayan, punong-puno na tayo.
Lalo kong amo eh.
Kaya mga kadyang, pauwi na tayo mga kadyang, pauwi na tayo. Ha?
Ang tawid niyan.
Ah, diyan sa mangga na yan.
Mangga na yun. Kabila.
Ah. Pauwi na tayo mga kadyang. Ayan, punong-puno na tayo. Ang dami tayong nakuha. Durabox to, mga bakal. Washing machine. Yan. May electric fan tayo dyan. Yero. Mga Wilkins. Ang dami nating Wilkins. Ayan, mga galon. Ayan, mga nakuha natin mga kadyang. Punong-puno tayo. <laughs> Ayan, let's go. Uwi na tayo mga kadyang. At tanghali na. Mainit na. <laughs> Let's go. Ayan mga kadyang, yung gas range na nabili natin kanina. Ayan. Iwanan muna natin mga kadyang. At ano na tayo. Punong-puno na tayo <laughs> mga kadyang. Wala na malagyan sa sidecar natin. Balikan na natin mamayang hapon. Ayan. Okay naman, payag naman si Bossing.
Uwi na tayo mga kadyang. Let's go now. Mainit na.
Thank you for watching, mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos, mga kadyang. God bless. Bye-bye.